Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta kayong lahat dyan guys? Sa ating mga kaubas dyan, kumusta kayong lahat? So andito ako ngayon sa aking tanim na grapes. Ayan, so last week ay nag-harvest na ako ng mga uh, bunga nitong aking ubas. May natitira pang pailan-ilan na bunga niya. So ito yung bunga niya guys, yan. Ito ay tira-tira na lamang pero malalaki pa rin berries niya. Ayan o. So ngayon ay dahil uh, naubos na yung kanyang bunga, ihahanda na ulit natin siya sa kanyang pagbubunga. So ang unang-unang gagawin natin guys ay maglalagay tayo ng fertilizer. Ito yung puno niya. So ang gagawin natin, i-cultivate muna natin siya. Ganon. Ginagawa natin itong pag-cultivate ng lupa sa puno ng ubas para mabilis ma-absorb yung ilalagay nating fertilizer. So kung makikita nyo guys ay ang daming uh, cow manure na nandito sa puno ng aking grapes. Ayan, cultivate na natin ganyan. So yun, pwede na tayo mag-apply ng fertilizer. So ito yung ating ilalagay na fertilizer, uh, complete fertilizer, uh, triple fourteen, triple sixteen, Yara. Pero pinakamagandang i-apply nyo guys ay yung Yara brand. So ganito natin, ibudbud natin paikot yung ating fertilizer dito sa puno ng ubas. So ganun. Yan. So ang sukat ng nilagay ko dito ay isang lata ng sardinas. Ayun guys, nakapag-apply na tayo ng fertilizer. Pagkatapos nun ay kailangan diligan natin para ma-absorb agad nung ating ubas yung nilagay nating pataba. So pagkatapos natin ating fertilizer, huwag natin kakalimutang magdilig. Kailangan diligin natin maigi ito guys para matunaw yung ating nilagay na fertilizer, ma-absorb agad ng ating ubas. Ayan. Kasi pagka ito hindi natin ay hindi agad-agad ma-absorb ng ating ubas. Ayan, diligan maigi.
So after na nag-apply tayo ng fertilizer guys, so bibilang tayo ng eight to ten days para maihanda natin yung ating mga cane sa pagbubunga niya ulit. Ay aalisin natin yung kanyang mga dahon dito sa uh, fruiting cane. So ito, parang ganito. Aalisin niya ganyan. Ayan. Hanggang doon lamang sa brown color ng cane. So hanggang dito, so dito yung puno ng cane. So hanggang dito lang natin siya tatanggalan. Ginagawa natin tong practice na to para maihanda natin yung fruiting cane at yung mga uh, bud eye para mabilis siyang uh, mag-bud break pag tayo ay nag-pruning na. So makikita nyo yung uh, kanyang uh, buds, ayun, no? So maihanda pa natin yan ng maganda bago tayo mag-pruning. So after uh, eight to ten days guys, aalisin natin lahat yan ng mga dahon dun sa fruiting cane. So pagka naalis na natin yung dahon sa ating mga fruiting cane, uh, bibilang tayo ulit ng uh, four days. Doon tayo mag-pruning. Sa ginawa nating practice na yon, ay maihanda natin na maigi yung ating uh, grapes para bumunga ulit ng maganda, mamalaki yung mga malalaki yung mga berries na ilalabas niya ulit. So ayan, kailangan na uh, regular na maglagay pa rin tayo ng fertilizer. Uh, simula nung maglagay tayo ng fertilizer ay bibilang tayo ng fourteen days, uh, two weeks guys. Mag-apply tayo ulit ng complete fertilizer at pwede rin natin haluan ng uh, potas, potassium, kasi nakakatulong yon sa pagbubulaklak ng ating tanim. So yun guys, uh, after eight to ten days, kasi naglagay tayo ng fertilizer ngayon, ay uh, mag magtatanggal naman tayo ng dahon sa ating mga cane tulad nito. Ayan. So hindi muna tayo magtatanggal ngayon, bibilang muna tayo ng eight to ten days. So,
One eternity later.
at ito na nga, nagbabalik na tayo after eight days ng ating paghihintay. Magtatanggal na tayo ng mga dahon dito sa cane. Yan. Tanggalan natin to tulad nito guys. Yan. Tanggalan natin ng dahon dito lang sa may brown. Yan.
So lahat ng fruiting cane guys ay aalisan natin ng dahon. Yan. Kita niyo yung mga buds lumalaki. Mas lalo pang lumaki yan pag natanggalan natin ng mga dahon. May natira pang bunga doon. So marami-rami itong tatanggalan natin ng dahon guys. Masakit ito sa batok. Marami-rami tayong tatanggalan ng dahon. Yan. So yun nga guys, nasabi ko nung nakaraan na kung hanggang tanggalan lang natin ng dahon hanggang doon lang sa may brown, doon tayo magpo-pruning pagkatapos nito. Doon tayo magpuputol. So ang daming tumubong mga maliliit. Malaking tulong itong practice na to guys, para makapagparami tayo ulit ng bunga. Kasi after ng ng four days ulit bago tayo mag-pruning ay naka-ready na itong mga fruiting cane at yung mga buds. Ayan. Ayan. So lahat ito guys, tanggalin ko muna para hindi umabot tong aking video. So ayan guys, tapos na ako magtanggal ng mga dahon sa cane. Ayan, hindi halata kasi ang dami niyang cane talaga. So ang dami pa rin maiiwan ng mga dahon. Ano ito? Ayan. Pero yun, tapos na. So ayan yung mga natanggalan kong mga cane guys. Ayan o. Oh. So maihahanda na natin yung ating mga fruiting cane sa kanyang pagbubunga ulit. Ayan.
Dito makapal-kapal. So yun guys, maraming salamat sa panonood. At after four days, magmula ngayon ay magpro-pruning na ako. So doon na tayo magsisimula na magbilang. Magpapabunga na tayo ulit. So maraming salamat guys sa panonood. At huwag kalimutan mag-subscribe and pindutin ang like button para updated kayo sa aking mga susunod na video. Maraming salamat guys. Ayan yung aking mga fruiting cane na natanggalan ko na ng dahon. So bye bye guys. Happy farming.
Can I take you there?